Public service po ulit tayo. Nandito po sa ating studio ngayon si alias Karen at ang anak niyang si alias Carla, katorse anyos. Halos gumuho po ang mundo ni Nanay Karen nang malamang ginahasa ng isang sundalo si alias Carla. Ang masakit, pitong beses daw ginalaw ng sundalo ang kawawang dalagita na isa pong menor de edad. Magandang tanghali po sa inyo, Nay.
Po.
Okay. Ito pong sundalong si Corporal Redentor Gese. Ito po'y nakatira sa tabing bahay ninyo.
Opo.
Kaya po siya nandoon ay sapagkat umuupa po sa inyo.
Opo.
Kasama niya po yung kanyang misis at uh, isang anak.
Opo.
Kailan niyo po nalaman itong kagaguhan ni uh, uh, Corporal?
Sa February fourteen po.
Valentine's Day.
Opo, kasi na ano po siya na bawal sa nilipatan niyang school, bawal po doon ang cellphone.
Okay. Okay.
Yung, yung palang fourteen na yun, tinitext na pala siya na ano, mag-date sila doong sundalo.
Okay.
Eh, nak-, nakita siya ng teacher, sinamsam yung, yung ano, yung cellphone, tapos binasa niya yung, yung oo, mga text, nabasa.
Okay. Mga text.
Nung nabasa, pina, pina, bumili sila ng P T, tapos pina-pregnant test, buntis po siya, positive.
Oy.
Kaya po, kaya po, kinabukasan po, i-, pero inano pa muna nila yun.
Okay.
Kinabukasan po, may,
Ah, ano po yung nakita sa text nung teacher ng halog?
nandoon po sa cellphone ng teacher, inano po niya yung,
Ano po yung mga entries doon? Ano po yung mga sinasabi doon sa cellphone?
Daniela, ikaw nang sasagot.
Oh, huwag niyo sabihin pangalan.
Ay.
Ah, Neneng, ano yung nadiskubre ng teacher doon sa text?
Po.
Ano yung mga pinagte-text sa iyo ng sundalo, si uh, Corporal?
Um, sabi niya po sa'kin, "Mahal, pwede ba tayo mag-date ngayon? Lalabas lang tayo." Yun po.
Mahal, ba't kanya tinatawag na mahal?
Yun po yung tawag niya po sa'kin.
Ayun ang tawag niya sa iyo.
Opo.
Okay, ano naman sinagot mo?
Sabi ko po, pagka po lumabas ako ng school maki-kick out na po ako.
Okay. Wow. Um, so, nung malaman ito ng teacher, agad-agad sinumbong kay nanay.
Mm, pinag-usapan muna nila mga leader ng mga pastor, tapos
Ito na po, nasa linya telepono si Corporal Redentor Gese. Magandang tanghali po sa inyo, Corporal Gese, sir.
Yes, ma'am. Hello, sir.
Corporal si Raffy Tulfo po sa T V five, Corporal.
Yes, sir.
Corporal, andito po yung fourteen years old na tinatawag niyo pong mahal at buntis po ngayon, nakapitbahay niyo po.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Alam niyo ho, kahit na sabi...
Naamin ko yung kasalanan, sir.
Sige po, go ahead. So, sorry, in-interrupt.
Sir, naamin ko sir na kasalanan ko, sir, yan, sir.
Ano po?
Inaamin ko, sir, na kasalanan ko po yan, sir.
Inaamin mo ang kasalanan. Okay, very good. Hindi na tayo mag-sigawan uh, pa rito at hindi niyo na ako pinahirapan. So, alam mo ba na fourteen years old ito at statutory rape ang pwede maikaso sa iyo? Kahit na sabihin natin may consent itong bata sa ginagawa niyo, eh wala pa siya sa tamang isip pagdating sa mga sexual activities.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Sir, ang ano ko sana, sir, maareglo na lang, sir, eh.
Ano po?
Maano, sir. Maareglo na lang sana, sir. At may pamilya rin ako, sir, eh. Talagang ano lang ako, sir.
Ano, ano? Ma maari, kung maari, ano po?
Maareglo. Maareglo na po, sir.
Hindi kita maintindihan. Kung maari ay
Maareglo na po, sir.
arrange,
Areglo, sir. Areglo ba, sir?
areglo.
Yes, sir.
Sandali lamang. Kasi ang mga tao pupunta rito, especially pag ang kaso'y rape, hindi areglo ang hanap nila, hustisya. Pero anyway, kakausapin ko si nanay, dahil nandito naman si nanay, nasa tabi ko.
Yes, sir.
Nay, areglo na lang daw.
Talagang ano ko talaga, sir, eh.
Kausapin niyo po ito siya. Sige ma'am, Nay, diretso niyo. Areglo daw po, sabi niya.
Hindi ako papayag dahil binababoy mo yung anak ko eh. Hindi po basta-basta. Ang, ang dami pong na-damage sa kanyang ari. Hindi mo lang alam kung anong naramdaman ko. Ka, kahapon nandun kami sa laboratory dun sa Camp Crame. Mayroon siyang kulugo. <laughs> Hindi, hindi, yung ano, yung inaagasan siya ng dugo. May, maraming mga diferensya. Ano bang ginawa mo sa anak ko? Sobra-sobra namang ginagawa mo sa anak ko. Ginagawa mo namang pokpok.
Hindi naman, Nay. Hindi po talaga, Nay.
Ay!
Ano?
Hindi, hindi naman, Nay. Nangyari na nga eh.
Okay, Corporal, sabi po ni nanay, meron kayong ginawang pambababoy kasi yung ari nung uh, nitong menor de edad, eh, ang dami raw pong mga hindi kanais-nais.
Sir.
Dog,
Wala po, sir. Wala po akong pagbababoy na ginawa, sir. Payag lahat, sir, sa ano namin, sir.
anong klaseng pambababoy daw itong ginawa mo, Corporal?
Wala po, sir. Wala talaga, sir.
Wala. Pinapanood mo siya ng, ng bold na cellphone. Pagkatapos, pinapagaya mo sa kanya doon sa check-inan ninyo.
Ay, hindi po.
Wala.
Hindi po, nanay. Wala po. Hindi po totoo yun, nay.
Ma mayroon na nga si resulta nga, yung ari nga niya eh. Ah, mala,
Sandali po,
Hindi po totoo yun, nay.
mala,
ah, sandali po, no? Tawagan niyo nga Women's and Children's Desk, pakibilisan sa P N P. Sige po, Nay. Ah, Corporal, alam na ba ito ng iyong misis?
Yes, sir. Wala pa, sir. Hindi pa, sir. Hindi pa na ano, sir.
Nako, malaking problema mo kasi we will make sure malalaman to ni misis at malalaman din ito ng uh, Philippine Army. At tingnan natin kung
Kaya nga po, sir, eh, inaano ko, sir. Sir, patulungan naman po ako, sir. Talagang ano, sir.
patulong ka sa akin.
Ay, papakumbaba talaga ako, sir.
Anong pumasok sa kokote mo at uh, ganun po yung iyong pananalita, natutulungan kita. In a million years, sa pagputi ng uwak, paggunaw ng mundo, sa kita tutulungan dito sa problema mo sa bata.
Yes, sir.
Kapal naman ang mukha mo, ikaw pang may lakas ng loob magpapatulong sa akin? Anong klaseng tulong ang <laughs> ibibigay ko sa'yo? Ang tulong ibibigay ko sa'yo, ipakulong kita. Anyway, ma'am, anong gustong mangyari? Diretso niyo na po siya.
pakulong, ipakulong kita. Yan ang gusto ko.
Nay, oo, nay, patawad naman na, nay.
Ano po, natatakot ka? O, sundalo ka, matapang ka dapat.
Sir?
Sundalo ka eh.
Hindi.
Naka-experience ka na ba makipagbakbakan sa ano, fields?
Yes, sir.
Saan field? Sa, saan ano? Field ka na, na isabak na?
Dito lang sir sa Luzon, sir.
Sa?
Sa Luzon, sa Luzon lang, sir.
Oh, eh, duwag ka pala. Matapang ka lang pala kasi fourteen years old ang hina, ginahasa mo.
Yan.
Pero sa tunay palang uh, bakbakan, wala. Ngayon, pagdating sa loob ng kulungan, makikipagbakbakan ka sa mga preso na magpapahid sa'yo ng pumada. Yun ang tunay na bakbakan. Gagawin kang babae ng mga preso. Babakbakan ka. Promise. Ano masasay mo? Ano masasabi mo?
Oh, wala na, sir.
Wala na. So, gusto ka raw ni ma'am ipakulong. Last word kay ma'am. Anong gusto mong sabihin kay ma'am? Kay nanay?
Nay, paano na, Nay? Pasensya na po.
Ano pasensya, ganun-ganun na lang?
Aariglayin po yan, Nay. Lahat po ng problema, anin ko po.
Mm, sa iyo, kahayupan, pwede. Sa akin, hindi. Dahil binababoy mo anak ko. Hindi pokpok ang anak ko.
Hindi naman po.
Alam mo namang wala pang karanasan yan eh. Bakit mo pinapainom mo pa ng mga alak? Hindi ko na nga yan pinapainom ng mga hard liquor.
Hindi po ah.
Tsaka hindi kami manginginom.
Hindi po niya.
Alam mo, corporal, hindi ka nakikipagrelasyon sa isang fourteen years old. Diba?
Yes, sir.
Hinding hindi. Kahit pa sabihin natin, nagmamahalan kayo nitong bata, bawal na, pag, bawal na pagmamahalan yan. At meron kang kasong haharapin dito.
Yes, sir. Sir.
Statutory rape, if not, if I'm not mistaken. Corruption of minor, statutory rape.
Yan.
May kalalagyan ka rito, sir.
Yes, sir.
Maliban na lang kung makipag-areglo sa inyo si Missus, sana wag. Kayo po, garantisadong masisibak sa serbisyo, number one, at makukulong po kayo.
Yes, sir. Tanggap yun, sir.
Kawawa naman po yung family ninyo dito, sir. So, dalawa po ang biktima rito. Biktima po itong bata, magiging biktima rin po yung inyong pong family. Dahil wala silang kasalanan dito, makakaladkad ko yung kanilang pangalan, pati ho sila magmumukhang kawawa dito.
Yes, sir.
Dahil kagagawa niyo po, sir.
Yes, sir.
Okay, sir? Sige po, sir.
Yes, sir.
So, pagkatapos po nito, na isasamahan namin kayo sa P N P, Women's and Children's Day sa Camp Crame, para umpisa na po yung proseso ng pag-iimbestiga hanggang sa maisampa yung kaso laban doon kay Corporal.
Salamat, sir.
Sige, Corporal, salamat na lang po sa time na binigay niyo sa amin, Corporal. Magandang tanghali po, Corporal.
Yes, sir. Yes, sir. Tama po, sir.
Sige po.
Para sa iba pang balita at impormasyon, mag-subscribe lamang po sa news five dot com dot p h because we are always on.